Hey everyone, The Hobbyist here again. So, alam ko naman lahat eh ah, pagod na sa mga issues, sa mga hearings regarding sa D P W H, D P W H, um, ghost project and corruptions, even sa mga iba't ibang departamento. So, kung maalala nyo, tinanong ni Diokno si Henry Alca-, Henry ba? Engineer Henry? Ah, kung kung willing ba siyang magpirma ng waiver sa bank secrecy at saka dun sa fo-, sa telco, no? Hindi siya pumayag. Hindi siya yung engineer na nasasaktan ngayon sa D P W H. So, ito kasi nagpo-protect sa kanya. So, ito yung Re-, Republic Act fourteen zero five. So, pwede nyo itong hanapin sa lawphil dot net, ha? And this is actually official document from the Congress of the Philippines. And it was approved September nine, nineteen fifty-five. So, napakatagal na. Uh, Section two, magfo-focus ako sa Section two kasi hindi naman relevant yung one. Okay? Ah, sige, daan ko na natin Section one. It is hereby declared to the policy of the government to give encouragement to the people to deposit their money in banking institution and discourage private hoarding so that the same way may properly be utilized by banks and in authorized loans to assist the economic development of the country. So this is more on economic concern. So Section two, all deposits of whatever nature with banks or banking institutions in the Philippines, including investment in bonds, kasama investments issued by the government or by the government of the Philippines, its political subdivision and its instrumentalities are hereby considered as of an absolutely confidential nature and may not be examined, inquired, or looked into by any person or kahit government officials, bureau, bureau or office. Ito kasi mahirap dito eh, sinama nila yung government official or sabihin natin yung Senate. Hindi rin nila, wala silang power to, um, to waive this. Okay? Kasi napakalinaw nung law na to. Kahit sila, bawal nilang silipin to. Except, ito na, upon written permission of the depositor. So, kung naalala nyo, pinapirma ni, pinapapirma, ay tinatanong ni Diokno kung willing ba si Henry ba, Engineer Henry, hindi ko tanda eh, pero kung willing siya mag-waive ng bangko, ah, bank secrecy. No daw, kasi syempre masisiwalat lahat. Lahat ng activity, kahit isang libo, five thousand, pag na-compare yung sahod niya, ah, district engineer, tapos may income siyang ganito, ah, I think kung million-million yun, hindi niya mapapaliwanag yun. Kahit pagsamahin niya yung trabaho niya at ng, um, asawa niya, 'di ba? Or kung may negosyo man siya. 'Di ba? Eh, based naman dun sa nasasaad sa kanyang background, eh, talagang dis-, D E siya. District <laughs> engineer siya. So, kahit ako, eh, kung pinakamalaki ako kasi software engineer ako, kung napakalaki ng sahod ko na kung ako yung isa sa top earner, ah, ayun, ang hirap ipaliwanag nun kung milyon-milyon ang lumapasok sa bangko mo tapos milyon-milyon ang lumalabas. So, hindi niya talaga pipirmahan yan. So, going back, except upon written permission of the depositor or in cases of impeachment. So, pag presidente ka, na-impeach ka, pwede itong ma-waive. Ito, hindi ako lawyer ha, pero hindi rin ako graduate, pero binabasa ko lang to at pinapaliwanag ko lang yung, ah, ibig sabihin nito word per word, ah, according din sa research ko. Or upon, balik tayo, or upon order of a competent court in cases of bribery or dereliction of duty of public officials. So, hindi ko alam kung pwede nilang gamitin tong, ah, bribery or dereliction. Kasi ang alam kong term, ang definition ng bribery is if you accepted a, um, um, expensive gift and you are an official, even though if you did or not do any favor. Pag tinanggap mo yon, pasok sa bribery yan. Correct me if I'm wrong sa comment section ha, kung talagang mali ako dito. Uh, or dereliction of duty, kung may pin-, pinrotektahan siya, di mga, kumbaga, hindi niya, kung naggawa siya ng way para hindi maparusahan yung dapat maparusahan, ah, yun, kung na-overlook niya yung ganun duty niya, um, yun, for of public official. So, kan-, sila-sila na yun. <laughs> So, ewan ko ah, hindi ko alam, i-correct nyo ako kung mali ako. Or in cases where the money deposited or invested is subject, um, is the subject matter of the litig of the litigation. So, ito, itong last part na to, pwede nilang gamitin to eh. Diba? Pwede nilang gamitin to, ito mismo. Kaya lang, walang nakasulat, um, competent court cases kasi. Walang nakalagay na even if you are subject for, uh, uh, or accused pa lang ng bribery or dereliction. Uh, inamend tong section two sa seven six five three. Oo. Ah, actually, hindi. Hindi to. Correction. Correction po. Ah, alisin ko to dito. Sorry ha, mali, mali, mali. Um, sa seventeen ninety-two, yan. Um, inano siya by Ferdinand Marcos, tatay ni Bongbong Marcos. So, pina-ano siya, pina-amend siya itong Section two specifically. Actually, buo ba? Parang, parang lahat siya. Oo. Ganun pa rin eh. In cases of, um, ito, yung irregularity kasi, uh, for, for bank use only lang, internal. Hindi sinabi sa government eh. Again, kung anyway, uh, pwede nyo itong basahin sa lawphil dot net. Um, tingin ko dapat tutukan tong bank, bank secrecy law na to. Kasi pwede nitong, pwede nilang gamitin to. Ang daming pwedeng, um, i-save nito. Uh, hindi lang sa oras, syempre, kung kailangan mapanagot yung dapat mapanagot, ito yung sagot eh. No? Ito mismo yung sagot. Ito rin yung, ito yung sagot, ito rin yung nag-i-stop or nagiging ano, nagiging obstacle para lumabas talaga yung totoo. <laughs> So, again, sana, sana, sana talaga, sana talaga magkaroon ng liwanag itong hearing and investigation nila. Yung mga lawyers dyan, di ba? Ako, mababaw lang yung alam ko. Pero binasa ko lang to, uh, bilang isang hindi edukadong, hindi ganun ka-edukadong tao when it comes to this part, um, of our, in terms of our law here in the Philippines. So, ay nako, nakakapagod na, pero kapit lang tayo. Again, pera natin ang nakasalalay dito. Although nagastos na, pero hindi naman tayo tumitigil sa pagbabayad ng buwis natin, lalong-lalo na yung mga empleyado dyan na walang magagawa, walang reimbursement process, na wala silang, ano, I mean, walang, wala silang pinipresent na resibo para mabawasan yung tax nila sa sahod nila. Lamang pa nga ang negosyante, kung ako ay magiging tapat sa inyo, di ba? So, ayun, sana matapos na to, sana managot na ang dapat managot.